Ito, ilalagay ko yung link na
Guys, may nakita na naman tayong mura na items. At feel ko, ano to, comfortable na tela. So, mag-order tayo nito. Paano ba umorder galing sa TikTok papunta sa Shopee? Pindutin lang natin tong yellow basket. So, ayan. So, mapupunta tayo dito. Kung gusto naman natin, cash on delivery available. Kung gusto naman natin damihan yung order or pipili pa tayo ng iba't ibang items galing sa shop niya, i-visit lang natin tong store niya. Sana yung store niya? Ayan o. Visit. So, order tayo dito ng panty at saka brief na lang din para sa ating mga mahal sa buhay. So, pindutin natin tong 88, 89. So, ilan daw yung nasold nito? Pindutin natin tong may black at may red. So, ito. Bago kayo order guys, check nyo muna yung mga feedback. So, ayan. Okay naman yung feedback niya. Maganda siya, kaso lang maliit ng konti sa akin. So, maging aware tayo, baka BB size yung mga items na to. So, mag-extra size tayo para sure. Maganda siya. Sana siya, kaso maliit masyado sa akin. So, ayan. Naliitan sila sa kanilang size na na-order. So, yung gagawin natin ay mag-a-adjust tayo ng size. Pasobrahan natin. XL. Sana yung XL nila totoong ano, malaki. So, hindi pala to yung nahanap natin, pero try pa din natin umorder. Wait lang. Balikan lang natin yung sinabi ng nag-promote nito na totoo bang 100 lang. So, ayan. Hanapin natin sa comment section niya. Paano ba ma-free shipping? Kasi kahit click ko pa yellow basket, 125 pa rin ang shipping fee niya. Ala. How to order? Click yellow basket po. How much? Ah, so, kadalasan kasi guys, promote while bagong promote pa yung product, sobrang mura pa talaga. Pero, pag madami na yung o-order, as a seller, syempre tataasan niya yung price. So, hindi na tayo magugulat nito. Ranas ko na din maging reseller. So, ayan. So, order pa rin tayo nito. Bahala na.
Yes na.
Mera kanta.
Check natin tong iba.
Mera kanta. Mera kanta. Mera kanta.
Nag-work ko na.
Muita. Kanta.
So, ito. Ganun pa din. Pero mas bet natin yung kanina. Yung parang brief yung tela. So, ito. Mag-add to cart na tayo nito, guys. Ito lang 12 pieces or 6 pieces. Baka kasi ano siya. Anong tawag nun? Baka hindi kasya yung size. Subukan natin yung XL. Ay, ito na lang talaga, 6 pieces. Na-imagine ko yung XXL, no? Yung sa mother ko. Medyo malaki nga siya. Pero, try ko kaya to. Ayaw ko din yung short ba kasi ang sakit sa hita. Ayaw ko yung masikip. So, ito na lang XL. Try natin to. 6 pieces na lang. I-confirm na natin to siya, guys. Same lang ba yung ano nila? Tila. So, ayan. Na-add to cart na siya. Dito tayo mabutata sa ano, sa <laughs> shipping fee. Add a shipping address. Hala, hindi pala siguro to sa Shopee na ano, product. I-quit muna natin siya, guys, kasi ano siya. Check natin yung mga shipping. Ah, wala pa tayong address. Check nga natin dito sa Shopee kung meron ba to siya dito. Kung konektado ba sila o hindi. Nandiyan siya na medyo loading.
Mukhang wala siya dito. So, sa ano siguro yun, ibang apps na shopping apps. So, wala siya dito siguro. Bakit naman to naging loading? Mag-add to cart na lang din tayo dito ng ano to? Ano daw? 25. Same color lang pala. Maganda yung quality kahit medyo manipis. Try natin mag-add to cart nito.
Ayumi.
Check natin yung info guys. Secure payment with easy cancellation. Returnable within 6 days original. Saan yung info nito? Ito size. Quality per pack 3. <coughs> Material, so brand. Try tayo ng tatlo nito. Bahala na same color. Nakaka-disappoint kasi pag same color, pero hayaan na lang. So, ayan na. Lumabas na yung tunay na price niya. Kanina 25 lang to. Pero ngayon, makakasave ata tayo pag 23 pieces. 77 divide 77 divide 3. Ay, ganun pa din siya. <laughs> Ah, bahala na guys. So, ayan. Small XL yung piliin natin. Large XL. Confirm. So, ayun na. Na-add to cart na siya. Mamaya na natin yan siya ipang check-check kasi same store lang naman. Same store lang naman siya kaya ayos lang. Nahanap ko talaga yung comfortable na tela. So, ito. Ano kaya ito? So, sakto na lang siguro yun. Ito na lang, sabayan natin siya ng brief. Pili tayo dito. Mag-add to cart din tayo dito ng 6 pieces. 12 pieces. 6 pieces na lang talaga siya, guys. 6 pieces, tapos XL size. So, ayan, XL.
So, ito, okay na to. At i-confirm lang natin siya. XL. So, ayan na. Dito tayo sa box. 88, 70, discounted price. Tapos, ito siya lahat. Select. So, medyo maghanap pa tayo ng iba kasi kaya pa sa budget. So, visit natin itong store niya ulit. Sana yung store niya? Wait lang. Store. Scroll natin pababa yung mga product niya. Baka isa lang yung shipping fee nito. Kaya makakaless tayo. Bestseller. New release. Recommended. Home.
Tuti ta. Tuti. Tuti, ano, ano.
No, hindi na yan sa store niya. So, wala siya, no? Wala siyang ibang product, kundi mga panty at mga brief lang. So, ito lang yung ano niya. Siguro, ano ko na lang, by 12 pieces ko na lang yung brief. Para makapamigay tayo sa aking mga brother. So, ayan. 12 pieces. Tapos, XL sana or so, ayan, 12 pieces ko na lang. Same store ba din ba to? So, ayan. Same store lang siya. 287 yung maganda na din naman ata to. So, i-add to cart na natin yan. 12 pieces na lang para makapamigay din tayo sa aking mga kapatid. So, ano kaya, no? Kung i-XL ko to or XL na lang. Kasi yung kapatid ko, dalawa kong lalaking kapatid, ano kasi siya. Medyo lumubo na, medyo lumaki na sila. So, 12 pieces ko na lang. Malapit na din yung birthday ko, eh, kaya mamimigay na lang ako sa kanila. XL, add to cart. So, ayun na. Bakit biglang na 299 <laughs> discounted price? Pag isali to, ilan na lahat? 572.
273. Kuha shirt ito. So, bahala na yan. O, halos 3 na. Wait lang, palitan natin yung brief kasi ano siya, masyadong pricey.
Din ako.
Work pa, mami. So, 6 pieces, 12 pieces, 199.
Lolina, Mommy.
299. Ayan na lang.
Lolina.
Ito na lang lahat yung i-order ko.
Lolina ko. Lolina ko.
Pang-phone sa pa.
Naman.
So, i-remove natin tong dalawa, guys. May i-remove tayo. So, delete natin siya. Ito din, delete natin siya. So, ito na lang siya lahat, guys. Bali, 12 pieces, tapos 3 pieces, tapos 3 pieces din. 6 pieces. So, XL lahat yung pinili ko. XL. So, i-add to cart na natin to siya. I-check out.
Sales 12 pieces panty for only 100.
Add a shipping address. Kopyahin lang natin tong number. So, copy paste. Binalik ko lang sa dati. So, ayan yung number natin. First and last name.
Philippines. Siyempre naman, Philippines. So, select religion. Davao, Lanao. Agusan del Norte. Dapat yung Butuan hanapin natin. City of Cabadbaran, Butuan. So, really, region. Ano pa yun? So, okay na siya guys. Enter address information to get suggestion. Enter details optional. So, okay na siya. Save. Okay na ba yung address natin? Okay na siya. Fort Payne, Butuan City. So, ayan. 400 siya lahat. Yung shipping, tingnan natin. Shipping fee, 130. So, ayun, diba? Nakalamang kapag sa isang store ka lang bibili, isang shipping fee lang din yung babayaran mo. So, ayan siya. Kasi pag isa lang yung orderin mo, tapos yung shipping fee ay katumbas ng items, medyo kawawa ka. Cash on delivery. Check lang natin yan. So, place order na natin. I-place na natin tong order natin. So, new code. So, wala pang code, ano. Ganito mag-order Shopee, guys. Kailangan pa natin i-verify yung code para maka-submit na tayo ng summary order. Wala pa din yung code. So, ito na ata. Naranasan ko kasi mag-order nung pina-order ko ng tita ko. So, ayun. Nalaman ko na kailangan pa palang i-verify yung code. So, ayun. Verify na siya. Diyan muna. Pag na-verify na yung code, okay na siya.
Kanino to? Ah, iba. Ganito umorder sa Shopee. So, yung follow up natin yung shot. Ay, ano yun? Back-back lang natin siya, guys. So, ayun na. Ganun lang umorder. Tapos yung inbox. So, ito daw yung order natin. Submitted. Thanks for shopping with TikTok just now. So, ayun, nakaganda sa mag-affiliate marketing ka sa TikTok. Madami yung commission na maano mo. Kasi madami din nagte-TikTok eh. Kahit hindi sila naka-follow sa'yo, pero dadaan pa din yung product sa wall mo. So, ayun, mapapawaw ka or ma-amaze ka, kaya mapapa-order ka talaga. At nakaganda din kasi cash on delivery. Tapos, kung konti pa lang yung pera mo ngayon, tapos may darating ka na pera sa bukas or sa makalawa, kaya mababudgetan mo talaga siya kasi after 5 days pa siya bago dumating sa'yo. Lalo na pag nasa Mindanao ka. So, ayun lang. Sana makatulong tong videos na ginawa ko sa inyo, guys. God bless.